Hello guys, for today's video is nagtanim pala ako guys dito ng sibuyas. Actually that guys, ito is five days pa lang ito guys. So nandito lang sa loob siya ng kwarto. And then yung ito, hindi pa tumubo, pero meron na siyang ano dito sa likod guys. Oh, may gamot na siya. Linagyan ko siya ng tubig saka bato-bato. Pero ito, ito sa, actually sabay-sabay sila lahat guys. Itong bawang, tumubo na talaga siya, mata, mataas na talaga siya oh guys. Bawang oh. Bawang siya. Tapos yung ito, mataas na itong sibuyas. Ayan oh. Nilagyan ko siya ng bato sa tubig. Tapos, tinabi ko lang siya sa modifier para yung mos-, yung moisture niya guys is magtuloy-tuloy lang. Kasi sa gabi at saka sa araw naman, ayan siya guys. Di ba maganda? Wala lang na isipan ko lang na magtanim dito sa kwarto ng mga ganito. So ito, pinili ko itong malaking sibuyas kasi akala ko magtubo. Hanggang ngayon, hindi, hindi pa talaga siya tumubo guys. Oh. Hindi pa talaga siya tumubo. Pero may gamot na siya oh. Actually dati na <laughs> talaga siya may gamot. Ayan oh. May gamot siya. Eh, ewan ko. Ba't ang tagal talaga niya tumubo? Halos sabay-sabay sila nito eh. Sabay-sabay sila nito. Ito naman oh, meron pa naman siyang tubig na konti ito. Itong bawang mo. Itong bawang guys, sobrang gastos pala sa tubig. Halos nilalagyan ko lagi lang tubig na marami ito. Pero itong sibuyas, hindi siya magastos sa tubig. Oh, hindi siya magastos sa tubig guys. Yung itong sibuyas. Ay, ay, ay. Oh, ito oh. Siguro, ito maputi yung gamot niya. Siguro palitan ko na yata nung... Kasi yung it, itong isa, saka mataas na talaga siya guys. Ah. Mataas na talaga siya. Tapos ito naman, hindi kasi maputi. Tingnan mo guys, itong sibuyas maputi ang gamot niya. Ibig sabihin buhay. Ito naman, oo. Siguro palitan ko na. Ah, testing ko lang siya ng mga one week lang. Mga one week lang. Yeah, hayaan ko na lang siya dyan. Itong bawang, ito yung bawang guys. Tingnan mo. Oh. Magastos pala yung bawang sa tubig. Yan guys, oh, ang ganda ng ang tubo niya. May, may gamot na talaga siya. Mas maganda ito guys. Linagyan ko siya ng bato-bato. Yan. Tapos ito. Oh. Yan. Wala lang guys. Trip ko lang dito magtanim sa loob ng kwarto. Ayan. Wala. Yan lang. Tapos tinatabi ko lang ng modifier para meron siyang mo moisture. Oh, grabe moisture. Sige guys, update ko na lang kayo kung ano talagang, kung tutubo pa. Yung bawang guys, oh, sobrang taas. Sobrang taas na talaga siya guys. Ayan, oh. Okay guys, bye. Thank you for watching. Happy New Year. Happy Three Kings. Bye.